Yan ang pahinante. Ang sipag. Ta. Yan ang pahinante, masipag. Grabe oh, ang kinis. Ang kinis lagi ng truck nila oh. Grabe naman to. Kahit, kahit walang biyahe yan. Ayun, naputol yung chassis nila oh. Uragon talaga.
Nasobrahan sa linig, naputol ang chassis. <laughs>
Kahit walang biyahe yan. Ilinisan muna bago ipagawa. Oh, pati, pati tambotso. Ay, may ano, may ano ka.
Meron ako ng tubig para
Oo, combine mo. Para lumabas yung kalawang. Dapat sabon muna. Sabon muna bago tubig. Combine mo, yan. Soon, magiging driver na rin yan. Takbo yung mga pabo. <laughs>
nangitim yung paa mo.
Uh, siya na rin nagdadala nito dito sa Wasigan. Eh, marunong na rin magmaneho to. May lisensya ka na ba, Noy?
Ah.
Lisensya? Anong ilang kod niya? Ha? one two three? Ay, pwede na pala.
Kaso expire na.
Uh, siya rin mo, sayang.
Marin niyo ako sa
Siya maro.
Pero ko na lang. Makagusto sana.
Marunong.
Kaso, nabutan ako ng walang biyahe.
Wala na.
Ilang linggo ako walang biyahe.
Atawin niyo biyahe para ano, makarinyo ka na.
Mahata mo pa yung yung chassis?
Lima, isang, isang linggo.
Shit.
<laughs> Ah, malinis yung loob niya. Hmm. Malinis siya, malinis yung pahinante. Yung pahinante lang nag-ano nito. Uy! May ano dito ah.
Ha?
Merong isang ano dito ah, YouTuber ah. Ayan oh. Hmm, kita nyo? Kilala nyo to? Hungry. Gutom. <laughs> Uy! Saan mo na-albor to? Naka-albor ka pala nito eh.
Ninakaw namin niya kay ano, kay Hungry Driver, suot-suot niya.
Ha? <laughs> Gagi.
Dumaan dito eh.
Ah.
Ayan, dyan.
Ah.
Naputi ng driver ko, hindi ko pinaiwi eh.
<laughs>
<laughs>
Putik. Asan yung electric pan nyo na ano?
Ay na, ba, nasa doon. Hindi man nagagamit mo siya.
Itong tractor na to, ano na to?
nineteen forgotten pa.
Old model na to. Bago lang ang makina nito. Tama mo? Linis talaga ng pahinante. Pogi pa. <laughs>
Gusto niyong kampana?
Eh, ha?
Gusto niyong kampana?
Ano ka pa na?
Yung sa simbahan ba?
Ano?
Tang! Tang!
<laughs>
No? <laughs> Ah?
Hoy, doon yan ah. Dito yan?
Eh, nakita namin sa trailer eh.
Doon nga yan.
Ginawa namin.
Pan supermarket yan.
Na?
<laughs> Oo. Oh, kailangan yan.
Ha?
Kailangan supermarket yan.
Eh, dala mo na.
seven eleven.
Dala mo na.
Saan mo nakita?
Doon sa trailer, nandun sa toolbox. Sabi ko, baka malaglag. Hindi, kinuha ko.
Alagay sa toolbox?
Oo. Dito sa ano, biyahe Bicol din, nakapatong lang.
Oo.
Dito ko naman yung nakita.
Ah, pinangkalso nila sa trailer doon.
Buti, hindi nalaglag. Malay ko ba?
Hmm. Yan o, ang sarap magkaroon ng ganyang pahinante. Hindi mo na kailangang utusan. Gagawin niya yung kung ano yung obligasyon niya sa truck. Ito yung kabayo natin, no. Ano tayo? Pabiyahe na ulit pa Manila. Ayan o, gwapong-gwapong unit. Alaga. Yung pop-up doll pambusina niyan. Na, pop-up doll.